Yan na ang naluto. Tilapia yan. Ito yung ulam namin ng anak ko. Kaya ito na siya. Tilapia, tsaka dahon ng sibuyas, kamatis, bawang, kalamansi, tsaka sibuyas, tsaka talbos. Yan na yung mga kailangan ko. Tapos, magpapakulo ako ng tubig. Yan, kulo na. Kulo na siya. Kaunti lang yan, eh. Sakto lang. Ilagay ko na yung mga ano dyan, kamatis, sibuyas, tsaka bawang. Pakuluin ko lang din yan. Tapos, takpan. Tapos, pag kumulo na, ilagay ko yung dahon ng sibuyas. Tapos, takpan ulit. Maya-maya, buksan ko na din. Pag kumulo, then, kumulo na. Ayan na. Babango na yan. Sabaw pa lang, ulam na yan dyan eh. Ayan na siya. O, tignan ko muna yung aking sinaing. Luto na rin. Sakto. Para lumamig kaunting kanin. Tapos yung sabaw mainit. <laughs> Taran taran. Tan tan. Lagay ko na rin yung isda. Ayan, dalawang ulo lang yan. Tig isa-isa kami ng aking anak. Ayan. Tilapiyang dagupan daw yan eh. <laughs> Dagupan. Ayan na. Bango na siya dyan, eh, mabango. Tapos ito pala yung kalamansi. Piniga ko na siya. Dalawa lang yan eh. Dalawa. Ayan, sakto lang yung dalawang kalamansi. Piniga. Tapos tinanggal ko yung buto. Tapos takpan ko na rin yan mamaya-maya. Ayan na. Mabango na yan yan eh. Ay, lagyan ko pala ng itaktak mo. Ajinomoto. Tinaktak na kasi wala nang laman. <laughs> Ayan na. Sasarado ko ulit. Para yung amoy hindi mawawala. Pagbukas, ilagay ko yan ng talbos. Talbos na yung panghuli. Tan, boom! <laughs> Ayan na, kumulo na. Yes! Kulong-kulo na. Ilagay ko na yan ang talbos. Ayan na yung panghuli. Ayan na yung panghuli. Dinagdagan ko pala ng konting tubig kasi medyo konti lang nilagay ko. Kaya medyo yung sobra, maasim kaunti. Kaya ayan, saktong-sakto na yung asim. Para sa bata lang. Para na rin sa matatanda. Para sa akin, okay na rin siya. Para sa bata, okay din. Ayan, halo-haloin lang natin. Medyo konti lang yung talbos yun. Kukulangin sa akin yan.
Ayun na. Takpan ko lang din yan maya, maya para yung ano maluto yung dahon. Takpan ko na po. Ayan. Maya maya konti. Pag naluto na yan, ang dahon luto na yan. Ayan na. Tcharam! Mabango na yan. Kakain na kami ng aking anak. Luto na yan. Maya maya patayin ko na, takpan ko. Tapos, after 5 minutes kong pinatay, ayan, saka ko ihahain sa amin hapagkainan. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na. Thank.